Hindi sufficient yung hawak ni Jinggoy to prove that the witness was lying and to cite him in contempt.
Dito naman po sa usapin ng kanyang personal data sheet na dahilan kung bakit ay siya ay pinaset in contempt itong si Morales. Kasi nga, tinanggi niya na siya yata yung nag-fill up noon pero bagamat pirmado niya. And itong dokumento na ito, photocopy na dokumento na hawak-hawak ni Senador Jinggoy Estrada na sinasabi na ito ay certified as a true copy, no? Galing dito sa PDEA. Sapat na ba yon para matiyak na itong dokumento na ito ay hindi na-tamper at makapagsasabi na na si Morales ang talagang nag-fill up nun?
No, because si Jonathan Morales has testified under oath na hindi niya, parang sinabi niya yun eh, wala, wala yan, hindi ko yan ginawa, yung paglagay ng no. Because ang sinasabi niya, there was an interviewing committee, di ba? Yung recruitment committee, tinanong siya doon kung na-dismiss nga ba siya sa PNP and sinabi niya yung totoo. So in that regard, hindi sufficient yung hawak ni Jinggoy to prove that the witness was lying and to cite him in contempt.
So may ano din, meron pwede bang magano siya hindi sumagot doon sa mga tanong na yon kung sakaling hindi siya sure kung pirma ba niya yon or hindi, or kung siya ba ang nag-fill up noon o hindi, para maiwasan na ma-contempt siya kung hindi siya sure? Kasi binigyan din siya ng ano, 'di ba, advice ni Senator Chiz Escudero na pwede naman niyang itanggi or kung ano ba, pwede naman siyang hindi sumagot. Tingin mo mas mainam ba yon kung duda talaga siya sa dokumento, considering lagi niyang sinasabi na ginigipit siya ng PDEA, so lahat ng dokumento ng PDEA, kumbaga pinagdududahan na niya kung ito ba ay legit?
First of all, may sinasabi si Jonathan na palagi niyang sinasabi, parang ang ibig niyang sabihin, hindi kumpleto yung hawak mong papeles. 'Di ba? Parang sabi niya, sinubmit ko lahat 'yan doon sa pag-apply niya sa PDEA. Parang ang ibig niya sabihin, hindi kumpleto yung hawak mo, kulang 'yan. So, in that regard, pwede naman siyang mag-refuse actually to answer the question.